Teacher's Day ngayon. Ito para to sa mga teachers. In-order ko lang din to. Ayan. Na-order. Ayan. Simple lang naman. Ito yung nakayanan. Donut. Para sa mga teachers dahil Teacher's Day ngayon, celebration ng Teacher's Day. Ayan, pasalamatan natin ang mga teachers. Kung walang mga teachers, syempre walang mga estudyante. Ayan, kaya dapat lahat tayo, syempre dumaan sa pagiging estudyante. Halos lahat tayo dumaan sa estudyante. So, yan. Kaya dapat magpasalamat din tayo sa teachers natin, yung mga the best teachers or mga teachers natin. Yon na nag-mold sa atin, nagturo ng mga magagandang aral. Kaya thank you, teachers. Saludo kami sa inyo, mga teachers. Thank you, thank you sa inyo, mga teachers. Mga teacher ng aking anak. Thank you so much. Thank you po. Mga naging teacher ko mula elementary, high school, at college. Thank you so much po talaga. Thank you sa mga tinuro nyo po sa amin. Thank you, thank you, teachers. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Yan, God bless po. Salamat po sa inyong dedikasyon, pagmamahal, pagtuturo. Yan, salamat po. God bless po sa inyong lahat.